Good morning, mga idol. Dito tayo ngayon sa Mall of Asia. Galing tayo kay Diwata, mga idol. Kumain tayo. Lechon pares, sarap. Putok-batok, unli sabaw, unli rice. Unli high blood din. <laughs> Inom ka na agad ng maintenance mamaya, idol. <laughs> No, pasok tayo sa parking, mga lodi. Yan. Ito pa yung ano natin, ah. Dito tayo mag-park sa ano, mga lods. Sa seaside. Sa tabing dagat. Sarap din, mahangin dyan eh. Yan, mga lodi. Bayad muna tayo. Morning.
Morning po.
Thank you. Yan, mga lods. Yan. Tayo. Yun oh, dami tao oh. Yun oh, sa Vikings oh. Yan. Maluwag nga yung parking dito, mga idol, sa seaside oh. Mamayang gabi to. Pag gabi dito, lagi puno dito parking. Gabi dito maganda mamasyal eh. Dito tayo, park tayo dito, mga lods. Yun oh. Yan. Dito tayo mag-park. Yan. Yan, mga idol. Yung kabayo natin. Ikot-ikot muna tayo dun sa seaside. Ayan o. Diyan ka muna, buddy. Ay, center stage oh, KTV, restaurant. Mainit, mga idol. Ayan. Ay, Lanzo on, please. Maganda, sakay tayo sa Ferris wheel. <laughs> Ayan, mga lods oh. Nice seaside oh. Wala masyado tao.
Tatambak na naman, oh. Oh. Kasi yan, lalagyan pa ng ano dyan eh. Ayun, oh, sa ano. Oh, di ba? Yun, puro tambak na yan. Yan, tambak na yung mga yan, oh. Lalagyan ng mga hotel yan dyan eh. Mga hotels eh. Balita ko dito, lagyan din ng extension ng Mall of Asia building. Yan. Yan. Balang araw, marami na ng mga buildings dito. Ayan, tuloy-tuloy tambak nila, oh. Yan. Ganito na ngayon ang ano, sea side sa likod ng MOA. Ayan, oh, doon, oh, puro tambak na doon sa unahan, oh. Yan na, tuloy-tuloy yung tambak, oh. Hinuhukay yan eh, sa ilalim eh. Kaya yan, tinatambak sa tabi. Yan. Lumuluwa ng buhangin, mga lodi. <laughs> Ayan, oh. Di ba? Oh. Di ba? Yan ang MOA ngayon. Mainit, mga lodi. Mainit. Doon tayo sakyan. Malamig doon eh. Grabe na ngayon, oh. Okay na yan.